Isang inspirasyonal na kwento ng pananampalataya at katatagan ang ibinahagi ni Pastor at Guidance Counselor J L Mallare sa programang Count Your Blessings ni dating Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali at Doktora Kit De Guzman. Sinabi ni Pastor J L na siya ay nag-iisang anak ng pastor at lumaki sa pamilyang may matibay na pananalig sa Diyos. Bagaman hindi sila dumaan sa matinding kahirapan, hindi rin siya nakaligtas sa mga pagsubok at pressure bilang anak ng lingkod ng Panginoon.
Pero sabi nga po, pag ikaw ay tinawag ng Panginoon, eh talagang dun ka.
Nang siya ay nasa kolehiyo, nagsimula ang kanyang dalawang bokasyon bilang pastor at guidance counselor. Anya, hindi ito desisyon ng kanyang mga magulang, kundi isang kusang loob ng pagtugon sa tawag ng Diyos. Bata pa lamang siya ay inilalapit na siya ng kanyang ama sa mga gawain ng simbahan. Sa una, hindi niya ito pinangarap, ngunit kalaunan ay kanyang napagtanto na ito pala ang landas na inilaan ng Diyos para sa kanya. Aminado rin si Pastor J L na dumaan siya sa mga pagkakataong tinatanong niya ang Diyos kung bakit kailangang maranasan ang mga pagsubok kahit siya ay naglilingkod sa kanya. Sa kasalukuyan, si Pastor J L ay nagtuturo at nagsisilbing guidance counselor sa one R Liwag Memorial High School sa Gapan City, kung saan ginagamit niya ang kanyang karanasan at pananampalataya upang tulungan ang mga kabataang dumaraan sa anxiety at depresyon.
Yun po sa mga tao na nakakaranas ng anxiety, ng burnout, or ng ano pa mang mga bagay na nagpapagulo sa kanilang mga isipan, always remember that help is always available. Ang palagi ko nga pong sinasabi, God is more than willing to help us. Kapag ka nakakaramdam ka ng emptiness, ang Panginoon handa palagi na punuan ka. Kapag ka nakakaramdam ka ng mga tanong sa isipan mo, ang Panginoon handa palagi na sagutin ka. Kapag ka nakakaramdam ka ng kalungkutan, si Lord handa palagi na pasayahin ka or punuin ng kagalakan yung puso mo. Ang kailangan lang po natin gawin is to, to, to manage our emotions, to name our emotions, ano bang, ano ba itong nararamdaman ko, at ibigay ito lahat sa Panginoon.
Nagpaabot din siya ng mensaheng nagbibigay pag-asa para sa mga taong tahimik na lumalaban sa kanilang mga personal na pagsubok.
Ang palagi ko pong naaalala dito ay yung sinabi ng Panginoon kay Jeremiah, na hanapin mo ako at ako ay iyong matatagpuan. Kasi po katulad na inyong pinagdadaanan ngayon, ito rin po yung pinagdaanan ko before. At marami pong silent battles, maraming silent cries akong pinagdaanan. Pero ipinakita po sa akin ng Diyos that He is our wonderful and greatest counselor. Na kapag ka tayo po ay tumingin sa Kanya, kapag ka tayo po ay nagtiwala sa Kanya, Ibibigay po niya yung kasagutan, ibibigay po niya yung kalakasan, yung katalinuhan na kailangan natin. At hindi man po magiging madali ang lahat kasi po syempre alam naman natin na may mga battles na matagal ang recovery. Pero God is assuring us na tatapusin po niya kung ano man yung pinasimulan niya sa atin po mga buhay. At yung sinabi po ni Apostle Paul that He will do everything for our good. He will make all things perfect.
Sa kanyang kwento, ipinamalas ni Pastor J L Mallare na sa kabila ng mga hamon at kalungkutan, ang pagtitiwala sa Panginoon ang tunay na sandigan. Ang kanyang buhay ay patunay na ang pananampalataya, disiplina at layunin ang susi sa tunay na pagpapala. Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.